Hindi pagka ano na.
Kaya sa inyo
Yan, guys, so merong natulo dito sa ano, ilalim ng dashboard ng Innova. Paano kaya ito gagawin? Ayan, yung tubig. Naka-aircon kami. Taas mo kuya, para makita nila dashboard ng Innova. Yan, so yan ang dashboard ng Innova.
Ha?
Yan. So merong natulo dito sa ilalim, guys. So galing yan sa aircon. Tapos pagka liliko o medyo rough road, natunog siya na parang may tubig.
Pag ganito mainit na,
So titignan natin kung saan paano aayusin, no?
ito dati, ito paano mainit.
Anong gagawin natin. So basic lang naman 'yon. Yung pinaka-drain niyan sa ilalim, barado na yun mga idol. May drain kasi yan, ipalabas sa engine bay. So gagawin natin, iipan lang natin ng blower yon. Blower ng compressed air siguro, or kung kaya nyo iipan ng inyong sariling hangin sa bunganga or bibig, pwede nyo gawin yon. Pupunta nga lang kayo sa ilalim.
Ang hirap naman nun.
Yan. So, ganun, ayusin natin, no? Yan. Kung may alam kayo na shop na may compressed air or may compressor kayo, pwede nyo pahanginan. Yan. Mamaya ayusin natin. Kaya nga may payong din kami dito. Yan, may payong kami kasi natulo na dyan sa flooring.
Uy, bakit may payong dyan? Ay, bukas na si ano, Benji.
Okay guys, thank you. Stay tuned. Paano natin gagawin yan. Alright. Yan. So guys, kambal. Ito yung hahanginan nyo. Pagkabarado yung ano, yung dito, yung nagtutubig dito sa passenger side, no? Hindi lumalabas yung tubig dito sa labas. So ito yung ano, ito yung hahanginan nyo dyan. Nasaan na ba yun? Ito. Ituro natin para alam nyo. Ito. Yan, yan. Itong ano na yan. Yan. Ito yung drain. Yung drain. Pag barado yung drain na yan, hindi, yung tubig hindi lalabas dyan, lalabas na yan sa loob. Kailangan ito yung hanginan nyo. Yan. Yan, oh, yan. O, di ba? Kita mo? Ang dami. Astig daw. <laughs> O, di ba?
Umihi, Kylie.
Umihi na, oh.
Ayan ang malamig.
Oh, yan. Lamig.
Oo.
Oh, ayan, oh, ang dami, oh. Pupunta yan doon sa, ano, sa cabin nyo.
Dami guys.
Oh. Ihing-ihi na siya, oh. Pantog niya, punong-puno.
No, dami na tubig, Noy.
Oh, yan, oh. Plong. Plong. Start mo daw, Plong. Start mo. Tapos aircon mo. Yan. So, yun na. Okay na yan. Okay na yan. Ay, ano pa natin konti. Ano.
Kailangan dyan, mayroong halos hangin din dito na lumalabas pagka nag-aircon. Aircon mo daw, Plong! Ayan. Oh, halos may hangin din dyan na lalabas. Tapos, dyan natutulo yung mga moisture. So, yun lang. Basic. No? Basic, basic. Ngayon kasi magkakarga ako ng Freon, eh. Kasi medyo mahina aircon ito sa ako. Alright. Thank you very much.